Bitoy.
Oh.
Abe, inumpisa na natin yung mga kantahan.
Mm.
Tapos may halong katatawanan.
Meron na.
Abe, ituloy na natin ang kwentuhan.
Oh, sige, tuloy na natin.
Alam mo ba, isa ang Pilipinas sa mga bansang may local name para sa bagyo.
Oo, parang yung Ondoy. Ang pangalan sa ibang bansa, Ketsana. Ketsana.
Yes. Pero kung ako lang, ipapangalan ko ang mga bagyo sa babaeng artista.
Mm.
<laughs> Yung talaga mga bagyo ang dating.
Aba, pwede yan, pwede yan. Pero mas bagay yata na ipangalan ng mga bagyo dun sa mga artista na palaban. Halimbawa, pag medyo urong-sulong yung bagyo, di malaman kung tutuloy o hindi ito dapat.
Ah. Ah. Bakit naman, Nadia?
Hindi, pwede kasing urong-sulong eh sa mga nangaaway sa kanya, di ba? Nabaltaan ko nga kasi nagbati na sila ni Gretchen Barretto.
Ah, oo.
At tayo, pare and pare, merong exclusive video.
Uy, bati na tayo, ha?
Buti naman nagkaayos na tayo. Kasi naman kasalanan mo talaga eh.
Anong kasalanan ko? Basira ulo pala to eh.
Ay, yun naman. Tama na. Sorry na nga eh.
Ay, sorry, sorry. Nabigla lang ako. Ikaw kasi.
O, ba't ako? You're so maldita.
Anong maldita? Ikaw maldita!
Maldita naman tayo pareho, ha? So, bati na tayo, okay?
Okay. <laughs>
E paano naman kung yung bagyo, malakas sa mga hangin, yung kayang tangay ng payong mo?
Mm. Ang bagay na pangalan dyan, alam mo, Bagyong Amalia.
Ah, dahil ba yan dun sa mga recent na naganap sa kanya? Ito ba yung sinasabi mo?
Ang palagay ko,
Eh, meron tayong footage niyan eh.
Napapaligiran na kita! Lumabas ka na dyan! Sorry mong payong ko!
Parang payong lang eh. Ito na nga!
Paano naman kung yung bagyo, kung kahit saan sumusunod sa'yo, kahit sa banyo?
ba, dapat ang tawag dyan, Bagyong Annabel.
Ayun!
Mm.
And I did it my way! I did it my way!
Dong, wala ka sa tono, babagyuhin tayo dito. Ako na lang kakanta.
Mama Belle, I want to sing it my way!
Ay, hindi. Ako na lang kakanta, Dong.
I want to sing it.
Ano ka ba?
Ayusin nyo kasi yung pagkanta. Marami kasi nadidisgrasya sa kantang yan eh.
Ang dami. At bago pa tayo ulit ng reklamo mula kay na Tita Annabel, kay na Tita Amalia, at kay Maring Nadia, eh maganda na tayo para sa susunod nating guest.
Oo. Mm. Mm. Ay! Ay! Alessandra.